Magandang hapon. Ayan guys. Kaya mawawalan kasi ng tubig ngayon guys eh. Nawawalan tubig ngayon. Kaya ito guys, nag-iipon sila guys oh. Ayan oh. Dami na ipon tubig guys kasi mawawalan daw ng tubig ngayong araw guys. Kaya ayan, pupuno ng tubig guys. Ayan oh. Mula dito guys, dito guys din oh. Ayan, nagpupuno ng tubig guys. Kasi wala nang ano eh. Mawawalan kasi ng tubig guys. Kaya ito guys oh.
Oh shit!
Bukas yung drum. Dalawang drum. Ipo, ayan guys, may naipon na na tubig. Ayan guys, oh. Ayan. Mga galon guys. May mga laman guys kasi mawawalan kasi ng tubig guys eh. Ayan oh. Yung planggana guys, ayan oh. Nilagyan din ng tubig guys.
Hindi totoo yan.
Guys oh. Naka-plastic pa yan guys.
Ginagawa mo.
Original yan guys oh. Madaling pasukan ng lamok yan guys kasi oh, bukas eh.
Why are you crying?
Puro nakaipon ng tubig guys oh. Ihanda para papaligo bukas guys. Once na mawala ng tubig ngayong araw guys. Kasi nag-announce na yung ano guys, na mawawalan daw ng tubig guys.
Ang angas mo ah.
Kaya nag-ipon ng tubig na marami. Ayan.
Guys, dito guys.
Ano, nag-iipon na ng tubig yan eh.
Wala po na.
Ano? Ah, ayan. Oo, ayan.
Wow!
Ano kasi yung mga tubig na yan. Mawala na kasi yan. Kaya, ayan guys. Ang mga ano, ayan oh. Ayan guys. Nag-iipon para may mga panligo bukas guys. Kasi mawala na kasi ng tubig. Ayan. Ay, ano na problema? <laughs> Ayan guys.
Baliw.
Malap. Puno-puno na yan. Yung drum na lang guys, hindi pang puno guys. Kailangan kasi punuan namin yung guys eh.
Gunggong!
Ayan oh.
Barinig kita sa mukha eh!
Ayan oh. <laughs>
Bakit ganyan na inaasal mo?
Guys.
Ano ba ang drama mo sa buhay?
Maraming salamat sa inyo guys.
Wow!
Na walang pangsawang pagsuporta sa aking vlog ngayong araw. Ayan, sana hindi kayo magsawa. Ayan, thank you, thank you, and God bless you all guys.